Magandang umaga po sa lahat ng manonood. Ako po si Jonah Banyadera at ako po ang Medical Secretary ni Doc Jonnifer Mendoza dito sa Cabuyao. At ngayon, kasama ko po si Doc Jof. Hello po.
Thank you, Jonah. Ah, magandang araw po sa mahal kong Cabuyao. Ngayon po, pag-uusapan natin regarding sa... Ano nga yung mga pasyente natin kanina, Bilog?
Um, halos ano po kasi karamihan po ay nasakit po yung tiyan at parang sinisikmura daw.
Ah, sisikmura. Sige. Sa tingin ko, yun yung tinatawag na heartburn o yung tinatawag na acid reflux or kaya naman sa iba pang term, gastroesophageal reflux disease. Ano ba to? Kapag ka tinatawag na acid reflux, yung pantunaw ng pangkain natin sa sikmura, umaakyat papunta sa esophagus hanggang sa lalamunan. Madalas, anong mga tinatanong sa'yo pag napunta doon sa, sa station na sinasabi masakit?
Masakit daw, parang umaano yung may umaakyat sa kanila.
Aakyat sa ta. Ang pakiramdam po kasi pag nagkakaroon ng acid reflux ay parang nalalasahan nila na mapait kasi yung galing sa, sa sikmura at madalas yung iba, chronic cough, ubo ng ubo sa gabi, tapos yung iba pa may pakiramdam na parang hinihika, para daw sinasakal ang pakiramdam. Yan yung mga sintomas kapag ka tinatawag na acid reflux. Gusto niyo ba malaman, Jonah, bakit nagkakaroon ng acid reflux sa mga pasyente?
Opo, yun nga din po ang madalas nilang tanong kasi madalas po silang nagkakaganon.
Oo. Kapag ka gusto nilang um, hindi magkaroon ng acid reflux, madalas kasing dahilan ay sa paninigarilyo. So, iwasan natin yung paninigarilyo. Isa pa, kailangan daw magbawas ng timbang kasi pagka mataba ka, alam ba yung mga yung sintron, nakakaipit sa tiyan yan. So talaga yung pagkain mo, hindi makakalabas pababa dito sa ano, sa bituka. So iniiwasan din ng pag, pag medyo may katabaan, ina-advise namin na magbawas ng timbang. Tapos magsuot ng hindi masyadong masisikip na, na damit. Ano pa? Kapag kakakain, hindi dapat agad mahihiga. Kailangan pagkakain siguro kapag kagabi, two to three hours bago matulog. O kung hindi talaga maiiwasan, medyo i-elevate yung higaan pag matutulog. Ngayon, ano ba yung mga pwedeng nakakakos na mahilig ka ba sa kape?
Ako po personally hindi po eh.
Oo, kasi ang number one na nakakakos ng uh, acid reflux ang pagkakape. Yan, ano pa? Soft drinks, mahilig ka uminom ng soft drinks. Oh, yan.
Opo.
Iwasan ng soft drinks. Iwasan ng mga beverage drinks, yung mga citrus, yung mga ano to, yung mga kalamansi, yung mga orange juice, yan, iwasan natin yan. Ano pa? Chocolates, nakakaroon din ng, nakaka-cause din siya. Fatty at saka spicy food, nakaka-cause din siya. So, iwasan natin yan. Ngayon, kung hindi natin iiwasan ang pagka, yung mga bagay na to, para maiwasan ng tinatawag nating heartburn, acid reflux, o gastroesophageal reflux, is ang pwedeng mangyari, pwedeng mabutas yung tiyan, o yung tinatawag na stomach, hanggang doon sa bituka, pwede rin. Ang tawag doon, ulcer. So, yun ang iniiwasan natin. So, pag nagkaroon ng ulcer, pwede kang sumuka ng dugo at pwede kang dumami ng dugo. So, yun ang nakakatakot. Ano pa? Pwede rin mag-cause ng cancer. So, iiwasan natin yun. So, sana, Jonah, pagka nagkaroon ka ng pasyente uli dun sa harap, sabihin mo, ah, ganun po pala. Pag ako'y pumasok kay Doc, may mga ganitong tips para maiwasan natin. Ha? Okay ba sa'yo yun?
Ah, okay po. Thank you po.
Okay.